Alam nyo po, totoo po yan, lahat ng gamot may mga side effects. Lahat ng iniinom nating gamot may mga side effects. But ang stem cell, ang side effect ay gaganda kayo. Ayaw nyo ba nun? Magpipink yung balat nyo, babata ang inyong mga balat, at babata ang inyong mga vital organs. Yun ang side effects. Ayaw nyo ba niyan? Ano ang gusto nyo? Mag-dialysis kayo? Ano ang gusto nyo? Mag-chemotherapy kayo? Again, sabi nyo, mahal, pag dumating kayo sa point ng dialysis, pag dumating kayo sa point ng chemotherapy, hindi one point two ang magagasta nyo. Dudurugin ito lahat ng naipon nyo. Siguro kung five, six, seven, eight million bago kayo gumaling. Kung gagaling pa kayo. Samantalang habang bata-bata tayo, tulungan na natin ang ating sarili through early intervention.